So ayan guys, oh. So guys, ito yung uh, seaside ng M O A. Ayun yung nangyayari dyan sa ano, maraming nire-reclaim, yung hinuhukay. Ayan guys, welcome back to Mall of Asia. So puntahan natin guys yung recl- reclamation na uh, ginagawa dun sa seaside. So tingnan lang natin kung ano nang mga nangyayari. So ayan guys, ang Mall of Asia. Kasi guys, titingnan ko yung kung ano na mangyayari doon kasi parang malaki yung gagawing mga buildings doon. Tsaka mga tower, kaya check natin kung ano nang nangyayari doon. So anyway, wow. Maraming nag Pakita tayo doon sa taas. So ayan guys, pupunta tayo dun sa likuran yan. Titingnan natin kung anong update sa M O A Seaside. Anyway, ito yung IKEA. Ito, The Dream Show, Dreamscape. Ano? Dito nakalagay kung ano yung mga magiging show ng M O A. So let's go na tayo. Ito na tayo. Dire-diretso na tayo para mabilis. Ayan guys, kapag weekend, napakaraming tao. Sobrang dami.
Oh. Napakaganda naman ng mga pag maraming pera, masarap mamasyal. Ba? Happy Fiesta ba? Ang dami nila mga gimmick-gimmick dito guys. Salt and Tone. Oh, ayan, may dates dito. David Salon. David Salon. Baka pawis ko na oh. Kasi guys, the last time na punta ko dito, malayo pa yung mga tawag doon, yung reclamation sa seaside. Ewan ko lang ngayon, baka baka malaki na, baka dikit na. That's why I'm going to check. Dito guys yung maraming ano, mga, you know. Guys, we are here now. Pasok na tayo. Entrance. Cute, oh. Okay. Ay guys, napakaraming tao kapag weekend dito sa M O A. Palagay ko marami rin tao sa seaside. So, dito tayo. Tingin yung N B A store guys. Oh. Punta tayo sa labas. Okay. Exit. Oh, ayun, marami na nga. Olivine. So guys, ayan yung, ay, puta. Nakakatawa naman. Nakita ko na naman yung Ferris wheel. Sinakyan ko dati. Makapag-shot kaya ng isang bote. So ayan guys, oh.
Ayun, napupuno na nga ng buhangin, no? Malapit na. Hinarangan na nila. Ayun, no? Nakakatakot dun, ah. So guys, ito yung uh, seaside ng M O A. Ayun, no? Ayun, the pod. Ayun yung nangyayari dyan sa ano, maraming nire-reclaim, yung hinuhukay. Tapos tinatambakan ng mga buhangin. Walang tao, di ba? Welcome to Mall of Asia. Ang lawak din talaga ng Mall of Asia. Palis na yun. Sarado yung elevator. Hindi ko maga... Escalator, sorry. Ayun guys, kapag sa pag weekend, ngayon, tuwing Sabado, ang dagsa ang mga tao dito sa bahagi ng seaside ng seaside ng Mall of Asia. Maano rin yung ano, maandar yung barko. Ang daming tao. Bawal. Bawal pumunta dun. So, ito yung ticket na mga mabibili dito. M O A I, two hundred fifty. Lo, mahal na. <laughs> Drop tower pala to.
Ayan guys, ang daming tao. Punuan. So ito yung ride the wave oh. Ito yung The Pods naman. Pods Point. Party dito mamaya.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Parang gusto kong uminom ng ano ah, beer. So guys, ito yung M O A Eye. Sumakay na ako dyan dati.
Dalawang beses na yan!
Isang ikot is two hundred pesos. Mabagal lang yan. Daming tao ngayon. So ayan yung reclamation guys. So na dudugtungan nila ng ginaga, lupa ayan. Starbucks. Iceberg. Ito ang M O A Eye. So everybody is welcome here. Pwede pa kayong pumunta. Gilligan si Gigi. Kaso ang daming tao ngayon pag weekends. Hindi nakapag-rent ng ganyan. Kapag sa malayo hindi mo makita na umaandar, pero pag malapit mabilis naman siya. Ang laki, di ba? So dito lang po nag ah, tatapos ang ating vlog sa M O A Seaside. So bye bye everyone.
Pag gusto nyong manood ng sunset dito, pwede. Ayan, papalubog na yung araw. So, ayan. So, bye guys. Thank you so much. Thank you so much for watching. Ang bilis din naman. Dalawang klase yan kasi yung isa, yung flooring niya is glass. Mas mahal siya doon sa normal na flooring. Yung, yung walang glass yung floor niya is two hundred, tapos yung glass naman yung kanya is two hundred fifty. So, yun lang po. Meron pa doon eh. Meron pa doon eh. So guys, that's all for today's video. Thank you so much.